Ako nga ang tipo na ayaw ko ng maraming gamit na nakakalat sa bahay, kaya naman ito ang naisip kong bilhin. Storage cabinet na pwedeng patungan, upuan at sobrang napaka-aesthetic. Hi guys! I-share ko nga lang muna itong nabili ko sa Shopee na napakagandang mga lalagyanan ng gamit. Sobrang mura mo nang mabibili at pagkatapos hindi lang siya basta-basta lalagyanan. Naisipan ko ngang bilhin to para sa mga gamit ko na hindi masyadong ginagamit at para dito ko mailagay at hindi na rin masyadong pakalat-kalat. Sino ba naman may gusto ng may pakalat-kalat sa bahay? Di ba wala? Sobrang napakadali lang niyang assemble in three, two, one. Oh, di ba mayroon ka ng mga pwedeng paglagyanan? Mayroon ka pang mini sofa na pwedeng ipatong ang mga paa kapag pagod ka galing trabaho. Hindi lang yan, pwede ka pang mahiga at matulog dito. Charis! Sinubok-subukan ko lang talaga siya kung gaano katibay nga ito dahil capacity ng bigat niya hanggang one hundred fifty kilograms daw. Ay wow ne! Okay na okay din ito dahil napaka-saver space na rin niya. At ang ganda rin ng cover niya, talagang leather na leather. Marami silang iba-ibang kulay pero beige yung aking pinili. Pagkatalikod ko nga, nakasampa na si Bata Batuta. At pagkatapos ay tinuloy ko na rin nga itong dinidikit ko sa aking cabinet dahil isang buwan na ito hindi na ito na ituloy na dikitan. Buti na lang kulang sa three minutes ang vlog ko kaya ituloy ko na rin dikitan para mapunan na, Mariosep. Serious guys, dahil naburingan kasi ako masyadong plain na white ang cabinet na ito kaya dinikitan ko lang yan ng sticker na tape na gold ang kulay. Guys, sobrang inam niyang ipandecorate, pwede rin siyang dumikit sa tiles at sa dingding. Oh, kala nyo tapos na ako? Hindi pa. Siyempre, dito naman tayo sa part ng sala dahil nga dumating na nga din ang na-order ko rin ng cover para sa aking mga couch ay di ko na rin patatagalin na hindi palitan. Pagkatanggal ko nga sa plastic, biglang naglaglagan ng mga panghigpit niyang mga ito sa couch. Abay, syempre, laglag ko, pulot ko. Mas gusto ko sana na kahit wala ng cover itong mga couch na ito para mas lalong nakikita ang mga design. Kaya lang hindi pwede, may mga batang batutang nag-aakyatan. At syempre mas maganda yung mas maaga, mas maagap na hindi lumuma kaagad. May plano rin naman ako na i-leather itong mga to pero di muna ngayon, di pa ako sawa sa ganitong itsura. Parang itong pinadala sa akin ni Shopee ay mas maliit kaysa sa una kong binili. Parehas din naman ng size ng na-order ko, Shopee, bakit ganito? Ang tuloy nagmukhang i-stock lang ang mga couch tapos hindi ipapagamit. Ano ba yan? Seryoso, napakaliit talaga nitong naibigay sa akin talaga ni seller. four out of ten ka sa akin ngayon. Buti na lang medyo bumawi ka dito sa mga upuan sa dining set. At naging fitted naman siya. Sabay sinunod ko na nga rin itong mini fan rechargeable. Dahil kung minsan ayaw ko nang palagi ang aircon na nakabukas kaya naisip ko na naman itong bilhin. Instead pa may pay nga naman, eh, ito na, diba? Hindi lang naman to ka mini-mini, pwede rin naman itong lumaki. Mamaya makikita nyo kung paano lalaki. Siyempre, bago nga naman ito lalaki, ay kailangan ko muna itong i-assemble. Nang ang kinuha ko ay ang pinaka nasa ilalim, yung bilog na may butas sa gitna. Ipapasok mo lang sabay ipaikot-ikot. At pagkatapos nga, ipapasok din ang isa at paikot-ikot din. Sobrang napakadali lang niyang i-assemble. O, diba? Ngayon naman ay itatayo na natin.
At pagkatapos, heto na nga ang sinasabi ko, pwede siyang lumaki, pwede siyang lumiit. Parang mas type ko ang pagliit niya, mas cute tignan, kaya naman tinanggal ko na lang yung pampalaki niya. At pagkatapos, pinatong ko na sa aking table at sa ganun mas sapul na sapul ang hangin sa aking mukha. Ay kainam, wala na rin itong ka-brown out sa akin, basta laging full charge lang siya. Not bad na rin dahil napakalakas din niya, nagpapagaspas na niya ang aking buhok na matigas. Pero sa totoo lang, hindi para sa akin to, para kay Baby Prince to dahil sa sobrang init na kahit naka-aircon na siya. Gusto meron pa rin nakatutok sa kanyang mga bilog. Mariosep ne? Salamat sa panonood! Bye!